Ito, magandang ng bahay namin at saka meron na kami mga gamit.
So ito na po yung mga gamit nila ni Tatay Saturnino at Nanay Helen. Ayan, shout out sa ating mga sponsors, sa Bro Tata at kay Rene O C. Yan, itabang ato ang kuan din eh, atong followers. Bro, uh, mapagpalang araw sa ating lahat, sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga sponsors sa bahay ni nila ni Tatay Saturnino at Nanay Helen. So tapos na po ang bahay nila, uh, at saka namili kami ni Bro Rene ng mga gamit kanina at saka nandun na sa loob. So yan, ito po yung bahay nila. Yan po. So mayroon ng ilaw kung napapansin ninyo. Kinabitan na namin ng ilaw, tatlong ilaw po, para hindi na sila madilim sa loob. Ayan po. So ito na po yung uh, naging resulta po sa bahay ni Nanay Helen at Tatay Saturnino. Yan, napakaganda na po. Yung bintana, mayroon ng jalousie. At saka yung uh, pintuan, mayroon ng doorknob. Ito.
Hello guys, shout out sa inyong lahat.
Ayan, si Bro Rene. Ayan, ipapakita ko po sa inyo mamaya yung pinamili namin mga gamit. Ayan, dito po sila magsaing. So kung napansin nyo, isa lang ang kaldero. So nagbili kami kanina ng isa at saka kawali. Uh, nagbili na rin kami ng ay, yung tawag yung parang uh, lagayan ng kaldero dito. Ayan, parang kalan ba na um, ano sa lupa lang ginawa. At saka ito, yung lababo nila. Ayan. At saka yung C R. Ayan. So, saka naglagay rin kami ng ano dito, solar light. So yan, umilaw na po. So, tingnan natin dito sa likod. So ito po. Kinulang ko yung pintura. So hindi natapos. So puntahan na lang namin sila siguro dito. At uh, tapusin yung pagpintura sa kanilang kusina.
Yan, balik tayo dito sa loob. Okay na sila dito, hindi na sila mababasa sa ulan. Hindi kagaya nung wala pa silang bagong kubo na mabasa sila matulog.
Ngari na, lingkod lang ngari na eh.
Dito,
Uh, dito si Bro Tata.
dito, eh, merong ano dito, pintuan half lang. Um, so, nandito sila ngayon. Yan, si Bro Rene, si Tatay Saturnino, Nanay Helen.
Oo, kasi uh, nagdala kami ng mga gamit. <laughs> Ang lakas ng ulan.
Um, so, ikinabit po namin yung ano, solar. Bali tatlo po, isa dito sa terrace, isa sa loob. Ito. Ayan, at saka isa sa labas. Um, para sa sa inga nila, hugasan at C R. So, nakabili rin kami ng drawer. Ito. Bigas lang sako, mayroon pa silang natira. Anong una naming mga vlog. Saka banig. Uh, ito, pillow, pillow cover, apat. Yan, at saka unan. Kabili rin kami ng ano, balde. Ito, may kasama pang tabo, kawali, kalan. Dagdag rin kami ng kaldero. Ito, water jug, wheelchair, mga gamit. Termos. Yan. At saka maraming salamat din ni Ma'am Alma Salipa, Batangas. Nagpaabot uh, po siya ng damit. At saka kumot. Yan. So ito po yung lahat na nabili namin, no. So maraming salamat po sa uh, lahat ng ating mga sponsors. Yan. At saka kay Bro Rene. So basahin natin ang uh, sponsor po sa Bro Tata. Kay si Miss R, nagbigay ng five thousand, Anonymous five thousand three hundred twenty-nine point five, Doctor A five thousand six hundred seventy-seven point one one, kami Acuña uh, eight thousand. At si Ma'am Nida Buado nagdagdag rin ng two thousand nine hundred. So ang total lahat ay twenty-six thousand nine hundred lahat yung nalikom natin sa Bro Tata. At saka kay Bro Rene, yan uh, si Ma'am Reggie de la Vina, uh, ano rin, twenty-eight thousand four hundred ninety-four. Si Ate Nida uh, from Athens, Greece, nagbigay ng twenty thousand. Uh, G T M of Niagara, oh, Niagara Falls, Canada, nagbigay ng uh, five thousand zero six one, no?
Niagara, Niagara Falls, Canada.
At uh, sa Lubitania family, nagpaabot rin ng six thousand. So total lahat ng pira natin ay uh, eighty-six thousand four hundred fifty-five. So ang uh, sobra po sa uh, pinamili namin ay binigay po namin sa kanila ni nanay at tatay five thousand. So yan po. So yan po lahat. Maraming salamat sa uh, lahat ng ating viewers at mga ano po subscribers. Yan po.
Marami pong salamat sa lahat-lahat. Lahat-lahat.
Mm.
Ang sabi ko lang po sa kanila itong mga sir namin eh, atip lang.
Mm.
Pero ito, magandang ng bahay namin at saka meron na kami mga gamit. Maraming salamat sa inyong
Yehey!
Mm.
tulong. Maayos na yung pagkabutang namin.
Mm.
Hindi na kami mahihiya. Kasi, yung mga taong ama, muagi dire, mangyamiid.
<laughs> Uh, sa ngayon ay hindi na.
Oo.
Kasi maganda na ang bahay ninyo.
Cute.
Mm.
Beautiful.
Mm.
Pero marami nagsasabi. Marami na. Kahibaw nga. Nindot magbayan ni, ng Helen, no?
Mm. Mm.
Abot na nito Mindanao.
Mm.
Anak, oh, Bohol.
Uy, layo agabta na no? Mm.
Pakita sa video na eh.
Oh, nasa Carmen. Mandaue. Eh, kasi mahirap lang kami.
Mm.
Wala kaming pamiliti doon.
Mm.
Mahal lagi.
So, Nay, ka nang magpapasalamat tayo unang-una sa Panginoon, no? At lalo na sa ating mga sponsors, no?
Mm, sponsors.
Uh,
At saka sa inyo.
uh,
Eh, active kaayo.
yan po, uh, pinagsama namin ang nalikom naming uh, budget po, pera ni Bro Rene at sa Bro Tata. So, yan, napagawa namin silang bahay, mga gamit, nabigyan namin silang bigas, tsaka cash. So, yan.
Thank you.
Babait ninyo. Thank you.
Bye-bye. God bless you.
Bye-bye.
<laughs>
Yan.
Yan.
One, two, three, four, uh, five thousand pesos.
Yan. five thousand. Yan.
Yan.
Yan po. So, pabili nyo ng ulam na ha.
Yan.
Opo.
Mm, uh, dami po nilang bigas. Oh. Hinga muna kayo sa pagbaon na ha, kasi maulan. Yan na, uh, naikabit na po natin yung solar, bali tatlong solar lights po. Dalawa dyan sa may uh, bubong ng tiris at saka isa dito. Yan. Hmm. So, okay na po ang bahay nila ni Tatay Saturnino at Nanay Helen. Hmm. Yung susi na sa bahay niyo.